Ang hamon ng climate change. Sa kasalukuyang panahon, ang mga salitang climate change at global warming ay hindi na bago sa atin. Ang mga ito ay tumutukoy sa patuloy na pagtaas ng temperatura ng mundo dahil sa labis na pagpapalabas ng greenhouse gases mula sa mga gawain ng tao tulad ng paggamit ng fossil fuels at deforestation. Sa bawat araw na lumilipas, mas nararamdaman natin ang epekto ng mga pagbabagong ito, mas mainit na temperatura, mas malalakas na bagyo at mas madalas na pagbaha. Ngunit hindi lamang ito basta init. Naririnig na natin ngayon ang terminong global boiling, isang nakakatakot na katotohanan kung saan hindi lamang tumataas ang temperatura ng mundo, kundi literal na pinakukuluan na ang ating planeta. Noong dalawang libo't dalawampu't tatlo, naglabas ng babala ang United Nations na nakararanas na tayo ng pinakamainit na taon sa kasaysayan at ito ay mararamdaman sa mas matindi pang init sa mga darating na dekada. Isa sa mga malinaw na halimbawa ng epekto ng climate change ay ang unti-unting pagkawala ng Cyprus at iba pang lugar na tulad nito. Ang isla ng Cyprus ay unti-unting nakakaranas ng pagkatunaw ng yelo sa mga polar regions na nagdudulot ng pagtaas ng level ng dagat. Ang mga baybayin nito ay lumulubog at kasama nito ang mga kultura, kasaysayan at kabuhayan ng mga tao rito. Hindi lang Cyprus ang apektado. Sa Pilipinas, ilan sa mga lugar, partikular na ang mga mabababang isla at coastal communities, ay malapit ng lumubog dahil sa pagtaas ng tubig dagat. Ayon sa mga eksperto, ilang bahagi ng bansa natin ang maaring tuluyang maglaho sa mapa sa loob ng susunod na daang taon kung hindi tayo kikilos. Sa gitna ng lahat ng ito, may pag-asa pa ba? Maari pa bang mawala ang global warming? Ang sagot ay may pagkakataon pa. Pero hindi ito mangyayari ng mag-isa. Kailangan ng agarang aksyon. Ang mga simpleng pagbabago sa ating pamumuhay, katulad ng paggamit ng renewable energy, pagbabawas ng plastic, at pagsuporta sa mga adbokasiya laban sa deforestation, ay makakatulong. Kailangan din nating hikayatin ang ating mga leader at gobyerno na kumilos at magpatupad ng mga polisiya para sa kalikasan. Ang laban sa climate change ay isang laban para sa kinabukasan ng sangkatauhan. Bagamat tila napakalaki ng mga hamon, mahalagang tandaan na nasa ating mga kamay pa rin ang solusyon. Hanggat may pagkakaisa, hanggat may pagkilos, may pag-asa pang bumalik sa mas balanse at mas ligtas na mundo. Tayo'y kumilos. Tayo ang sagot.